Siyempre, tumataas na eh.
Ano? <laughs>
Sino yan? Sino yan?
Ano yan? Sino?
Ano? <laughs>
Sino yan, Maxine?
Ano? Hmm? Hmm? Na! Ano pa yan?
Si baby.
Na!
Eh.
Sino yan, Maxine? Mami. Mami. Dali, tawag mo, Mami. Ang kanta namin dalawa niya, puro mami, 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 mami. <laughs>
Na! <laughs>
Tuwan-tuwa.
Tosino ulam, gusto mo?
Andyan si
Mami, mami,
Sino
Mami.
mami.
yan? Si Matet!
Ayun o.
<laughs>
Di ba kinanta din yan ni Sarah Geronimo? Nakita mo? Nakita?
Ano ba yung kanta niyan?
Chandelier? Ah!
Baby, baby, baby.
Tignan mo yung version ni Sarah Geronimo.
Pangit?
Cute siya. Cute siya. Pero pag yung sa voice, yung nota, ang layo.
No? Pangit.
Lakas, malakas.
Nangungulangot. Nangungulangot.
Asan yung ano, yung isang
Tapos kakainin.
Ito.
remote, yung black?
Ito.
Nangungulangot si Maxine.
Kiss mo si Mami, kiss mo. Kiss mo si Mami, kiss.
Kiss, kiss.
Dali
Ah!
Yeah.
eh.
Ay nako! Huwag kang magpakita. Moment ko muna.
<laughs>
<laughs> Si daddy mo, ikaw pupunta, ha?
<laughs>
Dito ka lang.
Eh, siyempre ako na una. Ah,
Kalat naman kayo eh.
Puro laway.
Maxine!
alam mo ba na ako ang unang taong nakita niya?
<laughs>
<laughs> Sinaswaddle yan eh.
Ah.
Buong pagkakita niya ako, nakita ko ganun ako.
<laughs> Ikaw agad.
<laughs> Di ba, baby, akala mo ako nanay mo, ano?
<laughs> Ayan, pupunta na sa daddy.
Ano? Dito ka lang. Hindi ka pwede dyan.
Punta kasi mama mo, busy.
Dito ka lang.
Kamukha mo na lang, sabi ng nanay mo, kamukha mo na lang siya.
<laughs>
Ah! <laughs> Dito ka lang.
Ala, daddy pa rin, daddy pa rin.
Ala, dito ka lang. No, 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 no. No!
<laughs>
Dito ka lang kay mami. Hmm?
<laughs>